Flooring na pala, oh. Hmm, klibeng-klibe, oh. Kitang-kita yung klibe, oh. twenty piraso. Isang mahanging araw ng Lunes. Ayan, magandang buhay. Siyempre, nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa panibagong araw na naman kanyang kaloob, mga Kafarmer. Siyempre, dapat po yung pinagpapasalamat kahit anong mangyari. Ayun, nagpakawala na pala ako ng kalapati. Gumawa ako ng, uh, medyo natagalan ako, ayan, oh. Uh, gumawa ako ng sarili kong uh, uh, blend ng, uh, hindi naman gamot, parang uh, supplement ba? O let's say nahalo ba sa tubig para mas matibay po yung kanilang resistensya. Oregano, bawang, luyang dilaw, ano pa ba? And suka na coconut, tuba, mga ka-farmer. Uy, ang ganda ng ating mga uh, talbosens. Healthy, healthy, ah. <laughs> Ayan, punta tayo kay Papa Yam, namimingwit daw. Ah, uh, tara, alam, alam mo yan na nga yung sinasabi ko, no? Ah, tingnan niyo naman mga ka-farmer. It's a beautiful day. Oh, ah, talagang kailangan ipagpasalamat ang ganitong lugar. <laughs> Si Kongkong pinutol lahat ng ano, hindi nagtira. <laughs> Lalagyan ko sana ng malunggay yung aking uh, ginagawang uh, pangkalapate. Pero putol lahat. Wala kaming malunggay ngayon. Maghintay pa tayo mga two months. Mahangin po ngayon dahil may bagyong uh, ano ba pangalan ni brother kong bagyo? Nasa Babuyan Islands eh. Pero malakas ha. Dahil uh, tingnan nyo naman ang ihip ng hangin. Ma ano-ano ng kaunti. Ayan, nasaan ba si Papa Yam namimingwit? Sabi niya dito daw ang maraming ano, dito ang maraming uh, tilapia. Tilapia ang target niya eh. Sabi ko bulate pag tilapia. Saan siya? Bakit yan namimingwit? Bakit diyan ka namimingwit, Papa Yam? Malaki dito?
Oo, dito yung malalaki.
May nahuli ka na?
Marami akong nahuli na.
Wala.
Sila, ano, nakahuli dito.
Ah!
Kapag pumapasok yung tubig doon,
So ibig sabihin mas malaki yung isda, tilapia di kinakain ng hito.
nakakain yun, malalaki na.
Pero kahapon kahit doon may nahuli ako ng malaki na eh.
Maraming maliit doon.
Di, dito ka na dito. Dito ka mamingwit dyan oh, sa may banda dyan. Dyan malalaki din.
Dito, banda rin.
Si Rambo malaki ang nahuhuli dyan eh. Oh.
Baka, bagay, busog pa yan kahapon. Dami nakain eh.
Sablay yung panahon eh. Baka
Ulitin na natin tong trabaho dito. Mimingwit si Papa Yam eh. Ayun na, bibili na pala kami ng tiles and dahil uh, kapos. Kailangan pala natin tayo ng ano ha? Yung kailangan po natin tiles.
Oo.
Masukat na para kung anong mga kulang eh mabili na natin na isahan. Nakatulog ba kayo sa sobrang busog? <laughs> Grabe. Si Dexter hindi. Sabi ko, uy, di ka ba umiinom? Hindi kuya. <laughs> Ayaw uminom ng loko, talagang sinagad eh.
Ito na lang dito, tama ano dito.
Hmm. Mga ipit-ipit pa palang, uh, ganun pala yan. Ay, spacer oh. <laughs>
Oh. twenty-four.
Bigay niyo po sa akin yung listahan na kulang. Ito lang ang alam ko eh, yung sa green tsaka puti. Tapos yung sa flooring pa po, ano? Sa Mexico pa kukunin yan. Trabaho ah. Matrabaho. Dami namin dadaanan ito. Hmm. Ito, kulang. Ay, tama ang konti, oh.
Dalawa.
Reject yan eh. Inano na ni Junjun.
Kompleto ko pa rin
Kahapon, thankful tayo dahil yung ating uh, lechon house ay uh, nakabawi naman. Nabawi kasi yung puhunan natin sa baboy. Magkano ba? Tumubo naman mga ka-farmer. Plus yung mga pasahod. Okay na din. <laughs>
Lalagyan ba natin tiles din yung step niyan?
Maganda sana kung meron. No? Iwas dulas din yun eh. 'Di ba? May kahit papaano may mm. Pinabibilang ko na dahil ano po eh. Ma kasi ito sa yung sa flooring sa Mexico yan. Yung ito Wilcon eh, Wilcon daw pa daw ang available yan eh.
Sa flooring, isa na siguro, pati ron, no?
Oo po, isa na lang yan. Basta yung flooring lang na C R ang iba, yung thirty by thirty.
Kailangan din natin mabilang ng maigi yung sa floor para isahan na.
twenty-nine.
Kahit sumobra.
Di thirty, yung sa walling thirty.
Ang kulang.
Kulang, thirty.
Bibilang mo rin eh.
Wow, may bilang na ko nito, kompleto na ano. twenty sakto. twenty-nine lang, eh, sakto mo ng twenty.
Sigurado na tayo ha.
Oo, sigurado.
Pati yung dito sa ano, nabilang ba ito? Yung ito, ito po.
Oh, nabilang na lahat yan.
Oo. Oo, yan. Para sigurado tayo. Sa wall, thirty. Ang kulang.
Ay, <laughs> wala, wala.
Hmm. <laughs>
thirty, thirty-one, thirty-two.
Oh.
Wow, kulang na yun. thirty-one, thirty-two. thirty-five na.
Hmm.
thirty-five.
Sige, wall, thirty-five. Yung ano yan, Malta White. Malta White yan.
Kan tile trim nano la ka ba nito, Mark?
eight feet yun.
thirty-five.
eight feet ang tile trim, Papa Yam eh.
Ayan eh.
Sa flooring.
two, three, four, five, six.
thirty by thirty by thirty po ang gagawin natin dyan.
three, four, four, four. four times six, twenty-four. Bawat isang anong ganito, twenty-four. one, two, three, five, six times four. twenty-four.
Dito natin tuloy ng pangkita. Napakita ko rin tilapia.
Bulati!
Manok lang.
Papa Yam! Bulati, meron ka?
May meron na ano na.
Oo nga, bibingit. Mahina si Papa Yam. Dami pa palang kulang. Pati flooring, kulang din yung computation. Sabi ko kay Papa Yam, makompute na rin po yung dito, oh. Sa bagay ito, pwede naman ito. Di, ano na lang, yung dito na lang sa harapan ito, kahit uh, pintura na lang siguro, no? Dito. Paint na lang lagay natin. Kasi kung babalutin natin, parang maano, mako-compromise yung ilalim dito. Papangit din lang naman. Dito na lang tayo sa wall siguro. Hmm. Niyayaya ko sila mag uh, bundok kanina. Akyat sana. Kaya lang si Jimmy pala nasa every Monday naghahatid siya ng anak sa school. College. So hinahatid niya sa Mexico. Kaya wala po, wala siya. Sayang, sabi ko nga kung pero kung ano, pwede rin naman namin puntahan yun kahit wala si Jimmy. Makita namin kung ano ang sitwasyon doon sa bundok. Hmm.
After five, uh, ano siguro nito, mga two months, may makikita na tayong buo na ano, bunga ng uh, kaya lang nung nag-ipo-ipo daw, sabi ni Nene, parang marami na nalaglag na bulaklak. <laughs> Ang marami ngayong bunga lansones, nagkalat po lansones ngayon. Sa Mindanao daw halos pinamimigay na. Naalala ko si Ate Marita, tsaka si Tita Susan Laconico. Uh, favorite nila ang lansones. Nakabili si Ate Marita, frozen daw. <laughs> Ganun pala, no? Dito, longkong po ang hahanapin ninyo kasi yung native maasim talaga eh. Mapapangiwi ka sa asim. Pero yung longkong ang talaga matamis. Wala, wala nahuli si Papa yan. Dapat malaki-laki yung bulate. Nung nakaraan naghuli ako, nasa four fingers na eh. Pinakawalan ko nga lang eh. Malaki na po yung ano, tilapia. So sayang ano kung nadagdagan pa natin ng kangkong. Pero meron pa naman sila nakukuha dyan sa kangkong na linagay natin. Daming kulang sa wall. Tapos na yata ang wall. Baka magpo-flooring na sila niyan dahil kung anong naandyan, pwedeng gamitin. Putol-putol. Bibitin yan yung pang-wall nyo, no? Flooring na naman niya. <laughs> Kung anong naandyan. Ito, pwede nang i-flooring dito, no?
Oh,
Paano kaya? Oh, flooring na ng C R. Dry pack na po niyan, o paano bang walling nyo niyan?
dry, dry pack na.
Dry pack. Meron pa rin palang drain doon, no? Lapit na tayo. Dalawang linggo. Kasi magkikisame pa. Kisame. Tapos yung uh, ikakabit pa nila na ano, wall cladding. Hindi ko kay Papa yan, masukat na rin. Wala na pala, yan na lang. Oh. May dalawa pang ano, may sixteen piraso pa. Plus ito. Oh.
Yan, baka iyain ko na si Bebe para maaga din po kami makauwi. Hanap na tayo ng, uh, ano tayo, sabi ko na, nakakaubusan tayo. Okay lang, ang importante meron. Bokya si Papa Yam, walang nahuli. Gahanap siya ng uh, malunggay. <laughs> Sabi ko, maghintay pa tayo ng ilang buwan. Ayan oh, putol lahat. Mahangin ngayon ah. Oh, tingnan nyo mga farmer, ah, yung, yung habagat ito na hinila ng, uh, pero walang ano, wala nang ulan gaano. Ang saya ng ating mga gansa oh. Tingnan nyo naman. Ang ganda nilang panoorin nga naman talaga. Kaya lang, nanghahabol ang mga lokong yan. Pati mga guest natin, hinahabol niyan. Hmm. Dito, ayan po, ayan, lalaki din ang mga isda dyan. Sa ilalim, nanginginain din dyan. Tapos yung kangkong natin, ilan na ba natira? Marami pa naman. Ah, ayan oh. Kaya lang talagang hindi po gumaganda. Dahil ah, talagang tinitira nila. Naligaw na naman dito nung isang araw yung, oh, dalawa na naman tinira oh. Ayun oh. Oh. Bago, ito bago lang oh. Oh. Papaya natin. Kaya pa nilang malaki na pero kaya pa nilang anuhin. Pati ito oh. Oh. Pinagdidiskitahan pa nila. Talaga naman ang gansa oh. More of the perwisyo. Ito yung mga mangga na ano natin, mangga. Yan oh, nandyan po sila. Kumakain pa rin naman. Hmm. Mga maliliit na andito. Kaya pag dito ka namingwit banda, maliliit ang mahuhuli. Pero doon sa may loft, sa ilalim, ah, nakahuli ako dyan ng malaki. Di pa pumapasok yung mga kalapati natin ah. Andyan pa yung iba oh. Pero siguro yung iba pumasok na. Nagsipasok na yung iba. Papasok na rin yan. Wala eh, mapresko eh.
Hmm. Yan na. Sakto na yan. Grabeng traffic ang dinaan namin. Daming kalsadang ginagawa. Uh, sakit sa puwet. Galing na ako kay Rodel. Di kami nagkita ni Rodel. Busy si Rodel eh. Oo. Harapan lang naman ang kinompute. twenty ang kinuha ko na wall cladding. Ang problema, yung kulang doon sa harapan, sa bako doon sa ano, wala nang stock. Wala na daw ganong klase nga. So, maghahanap ako sa iba. twenty-one pieces yun eh. Kamali ako, napabayaan. Di ka agad nakakuha. Ganon talaga. Baka sa iba meron. Ayan, may flooring na pala oh. Hmm, klibeng-klibe oh. Kitang-kita yung klibe. Hmm. Kita ang klibe. Okay na pala dito. Andyan na rin naman yung ano natin, ceiling panel. Anong araw ngayon? Aba, mukhang matatapos tayo ah. Lunes pa lang. Mukhang matatapos tayo ngayon linggo ah. Ba talaga pag dalawa na oh. Oh. Dry pack. twenty piraso. Ah. one, two, three, four. Sabihin mo ng lima, quinse. Kulang. one, two, three. Quinse. Lima lang ito. Ah, kulang. Kulang yung ano, twenty. Kukulangin yung twenty. sixteen. Kulang. Kulang ng mga dalawa. O tatlo. Umulan dito malakas, John?
Hindi naman gaano kuya.
Oh, grabe ang ulan doon sa ano?
Oh, inala, kung ano ano.
Sa may Mexico. So ito ang kulang, ano. Lahat na, kompleto na yung dalawa. Ito na lang ang kulang talaga. Ayun. Oh, ito na lang talaga ang kulang.
Urinal to, sa urinal. May tiles na dito. May magkikisame. Ayos. Naandyan na yung inverter natin. Kailan pa pupunta si Marvin? Miyerkules?
Hmm, hindi sure. Nag-chat ata eh.
Hindi naman pwede bukas. Wala ako. Kukunin yung sidecar. Ayan na mga ka-farmer. Naandyan na yung sidecar natin. Kaya lang ayaw ni Bebeng akong pumunta doon na naka-sidecar. Ah, nakamotor. Kasi pupunta sana doon, nakamotor na. Pag uwi ko, naka-tricycle na. Kaya lang ayaw niya naman. Baka daw kung anong mangyari at uh, hindi pa ako sanay uh, lumabas ng highway naka-single. So sabi ko, sige, sasama ko na lang si Dex. Si Dex na lang ang magsisingle papunta doon. Pauwi, si Dex pa rin. Hmm.
Oh, narinig lang sila. Sir Pogi. Mag-Master Pogi ni Idol Jun eh.
Oh, Master Pogi na kanyan. Oo nga pala. Master Pogi. Tatapos to. Kaya lang ito, ang gagawin, ito magbabawas tayo nito dito sa flooring. Kung tayo maggagabal doon o hindi na.
Papantay ba dyan, kuya?
Oo. O pag ano na lang tayo.
Banda dyan na. Yung banda rin lang ah.
Bawas lang ano, tapos pag ganun tayo na. Oo. Pwede pala.
Oh, hindi na to lulubog. Subok na subok na to, no?
Hindi, tsaka medyo buhangin itong ano, huling tambak. Kaya sumiksik yan.
Kung saan nabutin.
Eh ano na lang, itipirin na lang kasi kung ano.
Makasali ba Kuya Jun bang railing kay house ka rin? Ken lelenin,
Yan kaya.
ken mismo kaya C R?
Kanyan mo, kanyan.
Pakanya niya siguro, pantaya.
Yan kumarap.
Hmm.
Ito mismo inodoro, gilid na.
Ah.
O taluklok la rin matwa.
Ay, oo nga yung kapitan, ano.
Oh, stainless. Makasaling, makaporma na agad.
Meron?
Oh, ah, may nakita ko. Branded kasi nakita ko eh.
Oo.
Dito sa bayan meron.
Hindi ko alam, titingin tayo. Wilcon na naman yun. O meron naman siguro. Tama nga yun, ano, pag medyo ma, ano, no, yung may hawakan, ano.
Baka dito sa gilid din, hawakan.
Oo.
Tsaka
Ano pa yun? Yung sa susunod nating project, yung sa ano, sabitan ng baboy. Kailangan natin pag-isipan ng maigi yan.
Paano ba yun? Uh, yung yung pwedeng apat na layer yun eh.
Paano natin i-maximize? Oh, kung kasya apat.
Ano na lang, yung sinasabit na lang, hindi na yung movable. Hindi na, pagka hinila mo.
Ale, an, ibig sabihin na ando na yung mga hook.
Mm, hindi, pwede rin nakatanggal, sinasabit mo na lang.
Oo, wag na yung ano, wag na yung umiikot. Hindi na.
Hindi yung, ibig sabihin, yung hinila mong gano'n. Kasi, yung suporta nun, haharang bintana eh.
Oo nga, no. Pwede din.
Mm.
Sabit na lang.
Kung pwedeng sanang mag-pirmi doon,
Kasi pagka kunyari lumamig na yung baboy, pwede mo nang medyo idikit eh.
mm.
Kasi para mapag iniisip ko kasi yung December, eighty, sabihin mo na yung pagkakasyay natin dyan. No? Maximum.
Ibig sabihin, yung paglagay, hindi na yung pagka hinila mo, mapupunta na sa, sa harap.
Sa dulo. Ay, hindi na. Kukunin mo na lang.
Binubuhat na lang.
O, bubuhatin na lang. Kaya naman ni Puroy sumingit eh.
Mm.
Late niya eh. Importante, ma-maximize natin na ano.
So, mga apat na layer siguro. Tinignan ko kasi kahapon eh.
Mapag-isipan mo na na maigi yun kasi ano na.
Pag ganun yan. Ano yan? Baba, tapos tumaas na gano'n.
Hmm.
Wala pa yung pulisin tayo pang form niya, oh. Yung form mo pa kanya nila join, can join na.
Oo, oh, Tangiran, may, pwede na may sandal yun.
Pag tumigas na naman, ang hirap na alisin.
Sa pangiran.
Alin?
Saan?
Ganyan nangyari sa mga C R sa iba, sa taas eh.
Tangiran, pwede na may sandal.
Papunasan na, oo.
Hindi na
Oo, eh, kaya di.
Yan pa namang kaya.
punasan agad, lalo na yung sa floor.
Lagyan niya mo pa kayo mo.
Oo.
Hanggang ngayon, di
Ano
Oo, oh, yan pa, na, may pa
naalis.
kaya la rin join na rin.
naman na kaya, nayari.
Sa flooring na.
Ha?
Yan pa naman nayari yan.
Nandun marka.
Ay, kaya, kaya pwede naman kaya kaya bayan po.
Nasa ano yun? Nasa assistant.
Itampong, itampong gagamitin nila para.
<laughs>
Tigan. Kanya niya kaya.
Nakakaya. Nanong gaan to?
Kanya, kanya niya pa niya.
Punasan.
Oo.
Punasan na rin.
Oh, para hindi na baka tumigas po eh, no?
Kaya. Oo, yung kailangan ganyan yung sa mo, yung pa rin.
Oo nga. Oo. Basa-basa.
Pwede ay.
Salamat yan.
Nagbababa po ng ano, ng mga tiles.
Ah, mate.
Yes, mangit pa yung sa akin. Sabi ko na iba yung tinuturo niya eh.
Alin?
Itong flooring. Pwede na ba itong apakan?
Wag! Wag! Bago. Ganun muna umapa. Bago. Dapat pala brinown natin ito na. Medyo ano.
Alin?
Walang contrast.
Flooring?
Oh. Pero okay naman ah.
Pinili ko brown, sabi niyo. Yes.
Ganun ba? Hindi ko alam ah.
<laughs>
Mahilig lang ako manisi kaya ganun.
Hindi, okay naman yan.
Ah, kasi yung ano.
Magda-dark pa na, mag-ano naman yan pag linis na.
Oo.
Di ba dark brown sana to eh. Parang ganito din. Ay, hindi pala ganyan design.
Ano siya? Hindi, mas darker pa siya. Maputi lang gawa nung ano.
Dapat yung flooring ata, mas maganda yung gray na lang ang pang-grout, ano? Yung, yung ganyan, parang hindi ka, ano,
Ay, opo. Dapat.
Oh, gray, gray na lang.
gray.
Oh, gray, gray talaga.
Oo, gray.
Gray, gray yan. So, ayan, nakakuha tayo sa Wilcon Dau. Kami nakakuha. Ang bilis namin doon kasi para ka lang kumuha ng patago. Pagdating namin doon, tinuro. Tapos sabi ko, walo, walo. Okay, lista, pak, bayad, alis. Oh, alang traffic naman yung mga kalsada. Grabe ang traffic dito sa N L E X. Nag-N L E X kami pabalik. Traffic naman, may oh, pinuputol ata ng nag, may bottleneck eh.
Ingat po, Mike.
Mm.
<laughs> Gusto mo?
Ayan. Ah, yung mga ibababang tiles dito, <laughs> yung iba. Laking tulong talaga ni Cardo mga ka-farmer. Talagang sabi ko nga kay Bebe, ayos din naman ang inuna natin na isasakyan na i-pick up. Di ka mamumroblema sa mga bibit-bitin.
Yun na lang.
Okay na. Sabi, lakas ng ulan, no?
Hindi ka ano, alwa, alwa.
Kanina. Nag-road trip lang na, John.
Matang pala katindi.
Apong Abad. <coughs> Tapos ito may gripo din ito, di ba, sa loob, ano? Oo, may gripo din siya. Okay na din yan kasi kailangan mo pa rin dyan ng timba at tabo eh. Pero may bidet po yan para at least. Tapos tissue, syempre lalagyan natin yan. Kumpleto din, tissue. Ang hand washing, wala na tong lababo sa loob. Syempre na, andyan na po yung lababo. So, yung lababo dito na lang. Kailangan pala may sabitan ka din ng tissue dito sa labas.
Meron na.
Ha? Meron na. Oo. <coughs> Para at least it's basurahan dyan.
Ano ako na ako?
Ano man po yung pagkukulang ay pagpasensyahan nyo na. Mali natin dito. Yun nga yung para sa wheelchair din, ano?
Ito yung design ko nung una, hindi naka nakalimutan.
Alin?
Dito oh, dapat sa gitna, tapat nito.
Alin? Ah, may rampa.
Oo. Mm-mm.
Oo nga, ano.
Tapos parang may dalawang, ano ba yung hawakan sa magkabila?
Oo, oo.
Tapat din nito.
Oo nga ano.
Tapos hinahabol sana dito. Kaso, sabi ni Papa Yam, alanganin din naman daw sa wheelchair ko.
Oo, ma ganun pa ano.
Sabi ko, kung
Unless dito ka kukuha ng klibe. Pag ganun, pwede din naman.
hindi yung, ito yung lapad daw, sabi niya. Hindi ko sure.
Ah.
Kasi kung ano, pwede pa naman sanang ihabol. Sabi ko, kung hindi pwede, lagyan na lang ng hawakan dito sa gilid.
Oo, hawakan na lang. Alalay na lang kung sakali man. Hmm. Ayan, okay na tayo. So yung inaalala ko na sa wheel ko nabili dahil talagang wala na din po sila, paubos na. Buti na lang nakahabol tayo. Ayos na. At ang daming mas magandang design doon sa Dao. <laughs> Mas marami pong design doon sa Dao. Ang ganda.
Yung gusto nating nauna na
Oo, na andoon yung una na wala na rin. Marami silang design doon. Pero okay na rin naman po ito. Maganda din naman. Ayan. Okay na tayo. So at least yung sa tiles, pero babalik tayo kay Rodel. Mukhang kulang yung ano, ayusin na muna natin. Try na muna natin may pakabit kung anong kulang. Yun na lang babalikan kaysa yung magsusukat uli, di ba? Ah, sigurado may kulang yan, o kaya sobra. O ayan, maraming salamat. Tapos na naman tayo at magandang buhay. Mukhang matatapos tayo Sabado.